Okay, may magandang tanong dito naman. Kung may pinagko-compare na 1.9 cm na bato, meron din tayong 0.27 cm na bato. Maliit po yun. No? Parang gamunggo lang po ang laki. Ang mga ganitong bato, may chance po yan na matunaw at mas maaga po kasi nga po maliit. So, kung ganyan po, pwede tayong abutan ng mga 3 buwan o up to 5 months. Basta tuloy-tuloy po inuman ng gamot. No? Ursodeoxycholic acid, 3 tablets a day for that period of time. Ngayon, ang problem nito is maliit yung bato. At ang maliit na bato, malaki ang tsansang mahulog po yan at magbara po sa daanan ng inyong bile. Kung mangyari po yon, mas marami pa pong komplikasyon para sa atin. So pag-isipin po natin mabuti yan pagka meron kayong mga maliliit na stones. Always remember, kung ikaw ay mag-concern sa gallbladder o sa mga inyong abdomen, huwag kayong mag-hesitate na lumapit sa inyong board-certified surgeon, hanapin ang PSGS sa kanilang mga pangalan.